Kami sa pamimingwit ni OFW Anglers. Nakadalawa naman kami ng isda at saka isang pagi. Kaya na.
Yan, mga amigo, amiga.
Ulit na nga tayo sa pasok sa trabaho. Gala na. Tanggal-tanggal. Yung trabaho talaga, eh, ano yan sa pagpi-fishing?
Istorbo, no?
Torbo talaga yan ang trabaho na yan. Kaya yung mga gusto mag-fishing dyan, may trabaho, ay mag-resign na sa trabaho. Mag-fishing na lang. <laughs> Yun na, bye-bye na mga amigo. Sa susunod ulit.
Ulit mga amigo at amiga. Yan, dali si amigo, guys. Yeah, dali si amigo. Yan na. Nasaan gancho mo? Huli, huli, dali, dali, dali. Yeah. Andyan na? Guys, oh. Please. Ano, amigo? Okay. Alright. Dead, guys, dead. Aray ko.
Thank you.
Congrats. Very good size.
Congrats, amigo. Good size, good size, good guys. Alright. Dali rin. Ayan. Sunod-sunod na sila, amigo. Sunod-sunod na, sabi ko, late sila eh. Ano masasabi mo sa nakuha mo ngayon?
Salamat.
<laughs> Ayun, mga amigo. Mga amigo, amiga, amiga.
Amigo, amiga, humatak si OFW. One is to one. <laughs> Malon na ba?
Di pa.
Oh, yun, oh. Lumalaban. One is to one. Baka yung mga da.
Alon, guys. Subukan ng Raptor natin. Pang-opsyon natin na
Raptor yung gancho. Tayo magagancho, mga amigo.
Baka pagi ito, amigo.
Hindi tumatalon? Maluwag man yung ano mo, reel mo. Yan. Hindi na tumatalon, baka kingfish yan. Oh, nawala na isa kong rod. Ay, patay na. Ayun. <laughs> Walang yan, mga amigo. Mabuti nandun pa yung rod natin doon, no? Nadali na. <coughs> Nadala yung isang rod. Sana? Dapat dyan ka lang sa taas. Taas ka lang dapat. Taas ka lang. Sumasabit?
Oo, yung sumabit. Kaya naputol yung kanina eh.
Bakit tayo lumutang?
Ay, kingfish dito.
Pagi! Pagi, mga amigo, stingray.
Lumalaban to eh. Pagi.
Napaulok. Landed. Landed, mga amigo. Mabuti, doon lang ang ano ko, rod ko.
Wala ibang hatak niya.
Ang ganda ng ano niyan. Ganda ng buntot niyan. Mga amigo, landed AOW. Pagi. Meron tayong kinunot nito. Oh.
Duda lang po ako.
Oh, mabuti nandun pa.
Ayan, kung hindi mo nakita.
Hindi ko nakita na nabuwal. Yan mo lang yan. Diyan lang muna.
Yung rod ko, lumalaban to, di ba?
Oo, sabi nga, pag kumagat ng pagi, lalaban yan. Ayan, oh. Pagi. Mabuti yung rod natin, mga amigo. Nadala na, mabuti doon lang, oh. Mabuti, <laughs> naabutan pa natin yung rod natin.
Yeah. Okay. Yun na naman si amigo. Sana? Uy, napakita na sila, peace. Maliit kaya hindi nakapalag. Kaya mo na yan. Para mahaba yung ano. Sige. Sige. Sa gilid mo na lang yung lang ano. Kunin ko pa ba? Oh, para mahaba yung ano. Yun na si amigo, guys. Woo! Dumali na mga amigo, amiga. Ayan na si amigo at amiga. Oh, yun oh. Oy, tumatalon-talon na. Tumatalon-talon na. Tumatalon-talon na si amigo at amiga. Sige pa. Sige, atak, amigo. Birahi. Birahi, amigo. Ayan, landed. Gancho natin, gancho. Ayan na. Gancho, guys. Yeah, 2-0. Ah, sulit yung 30 talaga, sakto.
Landed, pangalawa.